Guys, so autumn na dito sa ano, sa Europe, sa Czech Republic. Um, magugupit tayo dun sa mga kasama natin sa trabaho, sa kabilang accommodation. So marami tayong gugupitan dun. Ngayon marami nang sinusuot kasi ang lamig na sa labas. Ang temperature ngayon is six degrees, five, ganun, four. Pagka umaga, four. Pagkatanghali, minsan twelve. Pagkagabi, balik ulit sa four. Napakalamig na dito guys. So magugupit tayo ngayon. Yun yung pinaka-sideline natin dito sa Europe, sa paggugupit. So let's go guys. Magugupit tayo dun sa accommodation na isa sa mga accommodation ng D H L. Ayan guys, ah. Parating na yung tram. Kasi lalakad na tayo papunta sa ano, place ng uh, accommodation ng mga D H L na gugupitan natin. So um nakaano tayo, naka isang sakay na, ay dalawang sakay pala, pareho tram. Ayan guys, magaganda na yung mga dahon kasi autumn na dito eh. Ayan, makikita nyo guys, marami tayong mga kasalubong na ibang lahi. <laughs> May tingin-tingin pa si ate ah. Yung vlog daw ito. Yan. So let's go guys, malapit na tayo. Guys, simulan natin yung gupitan na yung gupitan natin. Unahin natin. Ayan na yung pogi na yun, oh. Let's go! Ayan, naka, nakalatag na yung gupit natin guys.
Bumungit ka, video ka muna ha.
Ayan na, idol. Idol, shout out!
Oy, thank you, thank you. Shout out, shout out sa mga anak ko.
So guys, tapos na tayo maggupit. Pupunta na tayo sa kabila. Ayan. Nililinis na si Albert eh. May magpapagupit pa sa atin sa kabila. Ciao!
Pilipinas bansa, sobrang kapal ng ano, ng snow ngayon.
Okay.
Sobrang kapal ng
So, abangan nyo yung mga pupuntahan natin dito sa Europe.